Magandang araw mga kapromdi, na may tumawag sa atin na isang client natin, no, na sira daw yung kanilang computer, yung sa cashiering nila. So pinuntahan natin at uh, inon natin yung kanilang computer at tinignan natin kung ano ang kalagayan mga kapromdi. Uh, nag-on naman yung kanilang computer, so tinignan ko kung nandito pa ba naka-install yung kanilang database, at alam ko ang gamit nila ay Microsoft S Q L. So nung tinignan ko ay nawala na dito sa start uh, menu. So malamang ay uh, na, na wala yon, nagbag, uh, nawala dahil sa patay sindi ng aming power source dito. So tiningnan ko at uh, hinanap sa control panel doon sa program and features. So nandito siya. So i-uninstall natin to mga kapromdi. Uh, pagkatapos natin i-uninstall ang Microsoft S Q L ay i-reinstall natin uli at uh, paniguradong gagana na yung kanilang uh, cashiering system, no? Kasi hindi lang siya gumana dahil uh, wala dito sa start menu ang Microsoft S Q L. So ayun, nag-uninstall tayo mga kapromdi at uh, pagkatapos na uninstall natin ay reinstall naman natin ito uli. So dito tayo sa Drive D, nandito na yung uh, installers nitong mga softwares na kailangan para gumana yung kanilang cashiering. So bago natin pala i-install, tingnan muna natin sa program files at i-delete natin yung mga folder nung may mga Microsoft S Q L na folder dyan sa program files para wala nang sagabal kapag uh, atin nang uh, i-install uli yung ating uh, database para hindi na siya mag-error, dire-diretso na yung pag-install. Ayun, natapos na natin at uh, i-install na natin itong Microsoft S Q L. So ayan, mag-run as admin lang tayo kagaya niyang ginawa ko. Ayan. Uh, pagkatapos niyan at uh, basahin lang natin kung ano yung sasabihin ng computer at uh, ituloy-tuloy lang natin yung pag-install natin. Medyo hindi ko na papakita sa inyo kung paano gawin dahil napaka-basic lang naman ito.
So, uh, doon na lang tayo, doon na lang natin titingnan uli. Doon na lang, doon ko na lang ipapakita sa inyo kapag ka natapos ko na pag-install itong ating Microsoft S Q L. So, medyo malapit na tayong matapos mga kapromdi. So, pinas forward ko lang siya dito. At uh, natapos na rin yung pag-install natin ng ating database. So, i-close lang natin yan. I-next lang at saka close. At saka yung lahat ng mga naka-open, ipang-close lang natin. Yan, naka-close na silang lahat. Refresh konti, padagdag bayad. Tapos tingnan natin dito ang kanilang uh, ano, yung folder doon sa cashiering. So ito na, i-run natin. Subukan natin at uh, i-try natin itong i-run yung kanilang cashiering kung mag-loading na ba. At kapag na-open na to at ay ito ay sigurado ng uh, aandar na siya dahil hindi naman nag-open kanina. Uh, hindi ko na ipakita pero I'm sure na hindi talaga mag-open yun dahil uh, wala yung uh, nawala yung database. Kaya nahihirapan si cashiering na hanapin yung kanyang database. So hindi siya makapag-start. Uh, so ayan. So ikakat lang natin to dito at hintayin natin na talagang lumabas na yung kanyang cashiering mga kapromdi. Chinek ko pa pala ang database kung naka-install ba gamit ang, ang program na to. Ayan, naka-install naman. So sigurado nang mag-run ito. So i-try natin mag-run uli kung andun ba talaga siya. Running ba talaga. Okay. So ayun, gumana na. Nag, uh, nakita na natin yung ito yung counter four nitong tindahan na to. So lumabas na yung cashiering. So sigurado na yan mga kapromdi. Sigurado na gagana na yan at uh, hindi na natin kailangan subukan yan. Kapag lumabas na yan, ibig sabihin ay okay na. Thank you mga kapromdi. Salamat.